Hi mga Lodi, so maraming nagtatanong kasi nito, paano daw ba matatanggal yung naka-blacklisted sa ating mga Facebook account? So maraming nag-a-ask nito sa akin, paano nga ba daw matatanggal? Kasi gusto na nilang tanggalin yung mga pangalan na nasa blacklist nila. Pero ayaw naman nila i-unblock. So guys, meron pong paraan naman para matanggal yan. Pero depende po sa account ito gagawin. Kasi minsan nawawala po, minsan hindi. Depende po kay Meta. So pwede niyo po itong sundan kung gagana ba sa inyo ganito. So, pwede nyo itong gawin if ever na gumana din sa inyo. Kasi minsan po talaga, yung isang account ko kasi guys, ginawa ko, gumana naman. Pero yung isa po is hindi siya gumana at hindi, baka yung pinaprocess pa ni Meta. Ayan. So, ganito yun guys, ginawa ko. Let's go. Ayan na nga mga Lodi, ganito yung ginawa ko. Ayan. So, pwede nyo din itong itry kung gusto nyo talaga matanggal yung blacklisted ng ating Facebook account. So, it's either po gagana and it's either po hindi. Ganun po yung aking masasabi ngayon. Kasi natry ko sa isang account, oo, sa isang account, hindi. Ganon. So, yung ginawa ko mga Lodis, punta lang tayo sa ating Facebook account. Then, next, i-click mo yung three lines dyan sa bandang taas. Then, i-click mo yung settings icon. Then, after po nyan, scroll up nyo lang, hanapin nyo lang po yung blocking. Ayan, di ba nandito po yung blocking natin? Ayan, so, ito po example ko lang. Ayan, so nilagay ko yung aking isa kong account. And then, dito po, ayan, so, screenshot lang natin to. Then, next po is i-back lang natin. Pagkatapos po niyan is i-click natin ulit yung three lines. Tapos, mapupunta po tayo dito. Scroll up mo lang, hanapin nyo lang yung help and support. So, i-click natin po yan. Then, i-click po natin yung report a problem. So, ayan. So, i-click natin tong continue to report a problem. Then, antayin lang natin mga Lodi. And, i-click po natin tong include. So, ngayon po, ayan, so, pwede nating i-select dito yung So, dito mga Lodi, ikaw bahala naman kung ano yung gusto mong ilagay. Pero yung nilagay ko po is privacy. Ayan. So, ito yung clinic ko dito. Ayan. So, i-click lang natin yan. Then, guys, next is i-click nyo lang tong upload from phone. So, dito po is i-upload natin yung ating in-screenshot kanina. Ayan. So, i-click lang natin. Then, ayan po. So, pwede po kayo maglagay dito ng mga tatlo. Ayan, tatlong picture naman. Tapos, next po is dito ay magde-describe tayo na issue.
So, ayan mga Lodi, ganito lang yung ginawa ko. Ayan, so kinopy-paste ko na lang yan. So, pwede nyo din tong gayahin and pwede din kayong gumawa ng, syempre, message and syempre English mga Lodi. Huwag kayong lalagay yun ng Tagalog kasi hindi kayo maintindihan ni Meta. Ayan guys. So, ganun lang. Tapos, yung screenshot po, wag na wag niyong kalilimutan kasi importante po yan. And syempre, ang next po natin ay isi-send na po natin yan. So, once na na-send po yan, mag-aantay ka lang po ng mga hanggang 5 days po. So, i-check nyo na lang na i-check yung ating blacklist na nasa Facebook account natin. So, yun lang guys for today's video. Sana po nakatulong. Ayan. So, itry nyo na rin kasi baka gumana din sa inyo, diba?